Wala pa nga po eh. Baka po sa concert pa po namin sila makikita. Kasi ngayon po, uh, busy pa po kami with practicing for the concert. So priority muna po talaga matawid tong concert and then mamimit na po namin yung families po namin.
Ito para syempre sa mga boomer.
M J.
Oh, go Kuya Jovi.
Hindi, tatanungin ko sila, kamusta yun? Tama yung sinabi nila, no, na malayo sila sa pamilya, tapos pagbalik, hindi pa nga lang nakikita, no?
Hmm. Mm.
Gaano kahirap yun? Eh, mga bata pa yung mga kausap natin, M J.
Oo.
But youngest natin, fourteen.
Yeah, yeah.
Nako.
O fifteen na ka na ba?
Ay, fourteen pa lang po.
fourteen po, kaka fourteen pa lang.
fourteen.
Ah.
Oh, yan nga. Gaano kahirap mawalay sa pamilya daw?
Uh, siyempre po, nung una, super, hindi pa po talaga sanay. Siyempre kami dalawa po ni Jeromy talaga, mainly yung medyo laging na-homesick kasi hindi pa kami sanay na wala yung pamilya namin. Pero lagi naman namin iniisip na uh, pag binigay naman namin yung best, at least napapasaya namin sila. And alam namin na in the future, mamimit namin sila ulit. Like, ngayon, we will meet them soon.
Nag-adobo na po kami.
Nagkumakomment.
<laughs>
Adobo.
Adobo raw, adobo.
<laughs>
Adobo talaga, oo.
Adobong baboy o manok?
Adobo.
<chuckles> Halo.
Manok po!
Manok.
Baboy!
앵커 여러분, 너무 감사합니다. 그리고 너무 사랑해요.
Yeah.
<laughs>
Oh, uy, naintindihan ko yon.
<laughs>
Saranghaeyo. <laughs> Naintindihan gusto ko yon.
M J.
Yes.
M J, may request na naman dito sa mga viewers. Pagsalitain daw si, ano, si Reyster at imbitahan sila na manood ng concert.
Oh. Ay!
Ah!
Oh, maganda 'yun.
Okay.
Viewers, uh, why don't you come and join us?
Hey!
Hey!
In Korean.
So, kanta po namin yun na
<unintelligible>
There na ba?
Oh. 안녕하세요, 여러분.
<laughs>
Uh, <laughs> 식사하셨어요?
Hey!
Hey! Kung kumain na daw po kayo.
Oh.
<laughs>
Kumain na daw. Ay, yun ba yun?
Opo.
Opo.
식사하셨어요? Kumain na ba po kayo?
Yeah.
Yan.
Grabe expert na sila.
Very, ay, ang cute na, no? Parang very Pinoy din na ano yon na tanong. Diba? Nakakatuwa.
We will be having our first concert, Hori seven First Concert Friendship Voyage to Manila. I hope you're all excited because we're preparing so much for it and we hope to see you there.
We love you.
We love you, anchors!
Love you.
We miss you, anchors!
There.
Maraming salamat, Hori seven.
Salamat!